Ayun, what's up sa uli sa inyo. Ayan. Ano tayo? Mag-isa lang tayo ngayon. Dito tayo sa part na to. Yan tayo maglalawit. Doon. Pangarpa na kami dito nakaraan. Panoodin nyo kay Kuya Maman. So nga pala, kung hindi pa kayo dyan nakasubscribe, syempre, paulit-ulit, subscribe nyo na yan sa may baba lang. Dali lang pindutin yan. Sige, dito muna kayo. Doon pa tayo pepesto sa may kawayan. Sige, update ko na lang kayo. Intro muna, syempre. Yan po mga bro. Nakapag-set up na po tayo ng isa. Ayun na.
Shoutout po pala kay ano, kay Ninong Alpi Nerkuwa.
Kita nyo naman po. Ano. Wala.
Shoutout po sa inyo.
Ano? Tilapia. Dalawang isang kaya pa. Mga bro. Tapos na magpapakita. Hindi tayo nakakapag-video. Sa mga
Update ko na lang
Wala pang nagpaparamdam ay. Ayun mga bro. Dali tayo, maliit. Release muna natin to. Nga pala mga bro, nakakita tayong ano, napakalaking tilapia na ano, palutang-lutang. Hindi natin mapakain. Hindi ko malawitan at ano, maalis din. Kaya yun, pinabayaan na lang natin. Sobrang laki niya, ano, estimate ko sa kanya mga ano, mga abot din siguro ng 1 kilo. Ako namang hindi kayo maniniwala. Lipat na din tayo. Pagka ano, mamaya-maya lang lilipat na din tayo. Walang kumikibit dito sa layo. Malapit lang dito kumikibit. Update ko na lang kayo pagka tayo nakalipat na. Ayun. Lumipat tayo ng spot. Lumipat naman tayo sa tangos. Walang mahuli doon. Hirap maglakad. Nakamotor pala ako guys. Nga po pala ako sa tangos.
Ulit. Ating spot. Yan po mga kibitsay. Dito ulit tayo. May dala po pala tayong kanin. Kaya po hindi tayo agad-agad magugutom. Shoutout po kay ano, kay Gan Mikael Arambulo, tsaka kay Chetro Bisate, Francis Volante, kay Chris Albert Cruz. Shoutout sa inyo, di ba? Get, i-ano ko na lang. Magkano na lang tayo. Update ko na lang kayo pagka tayo nasa spot na. Sige. Yan, nasa spot na po tayo. Ito ang ating ano. Yan ang ating floater. Diyan naka po nakaset ah. Bago-bago lang po tayo dito. Susunod dyan tayo lilipat sa may kuweba. Ginawa dyan. Oh. Ilalim na ilalim. Ilalim na lilom. Sige. Update ko na lang po kayo pag kami nag-ano na. Paparamdam na. Sige. Update guys. Nagpaparamdam na. Gilid na rin yung buhangin. Hindi lang mahuli. Galing. Galing maubos ang pain. Siguro. Nakapamunas na po pala si King Life Adventure kanina ng ano. Ako po'y hindi sumunod. Ako po'y may inasikaso. Ginawa po ako.
Yan, maliit lang. Guys, maliit lang. Naku po. Alin yun, guys? Tumalon. Kitang-kita sa camera. Ay, hindi pala kita ata. Ayaw kasi lubugin na eh. Hinihila-hila mo pa, ayaw pa lubugin. Lubugin mo na. Update ko na lang kayo pagka nahuli ko nito kung ikibit nito. Sige. Yung mga bro, nahuli na natin. Oh. Diba? Sabi ko sa inyo, napakaliit lang eh. Oh. Ayun oh. Sobrang liit lang. Oh. Yoink. Excuse me. Update ko na lang ulit po kayo. Yun guys, lilipat tayo ng pwesto. Oh, may ibon oh. Oh. Ako, alam ko yung, kakaalam ko yan ay nanunuka. Ayaw pang umalis oh. Bayaan natin diyan. Dito lang po tayo. Sinabi ko sa inyo kanina. Sige, ano, halawit na ako.
Sobrang mainit na. Kaya ako uuwi na po. Hindi ko na kaya ang init. Surrender na lang tayo. May bukas pa naman. Sabado lang naman yan. Ari pa kami mamimiwas bukas. Woo! Yeah. Sabi. Yo. Opo. Ang dami sa sabitan ng aming rod. Update ko na lang po kayo. Ayan guys, tayo nakasampa na. Ingkat na lang tayo. Kaso, uuwing bukya. Ayos lang. Ang time check natin ngayon ay ano, 1:58. Sobrang init na. Bukya, bubukya. Bukya, bubukya. Bukya. Siguro po, dito ko muna tatapusin tong video na to. Maraming salamat po sa inyong panonood kahit bukya, bukya. Sige po, salamat po.